Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito naman po si Kindness, guys. At syempre magkakantahan po tayo. Hindi po ako umalis ng bahay ngayon. Alright, so this time is, hayaan niyo po muna akong babati po ng Happy Happy Father's Day po sa lahat po ng mga tatay sa buong mundo. Ayan, so kakantahin ko po ngayon, guys, is kanta po na paboritong paborito po ng aking ama. Ayan, so para sa mga hindi pa po nakakaalam, yung ama ko po ay nasa heaven na po. Ayan, so ito po ay, actually guys, nakanta ko na po rin siya minsan sa aking mga vlog, pero hindi po siya buo. Yan. So this time, kakantahin ko rin po siya ng buo. Yan po. At ito po ay isa sa mga, noong bata pa ako, palagi po itong nire-request ng aking ama. Yan. So bihirang-bihira ko na lang po ito kinanta, guys. Siguro so nung nag-start ako ng vlog, kinanta ko siya minsan. Yan, pwede po siya buo. Kasi hindi ko, alam mo yung, hindi ko siya matapos-tapos. Yan. So ngayon naman, i-share ko rin po sa inyo guys kung isa sa mga favorite song po ng aking ama noon. Yan po.
Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay, nais ko sanang patunayan, huwag ka nang mag-alinlangan. Ang pag-ibig ko'y hindi kukupas, tulad din ng umagang may pag-asang sumisikat. Ang Ang aking buhay, maikli aking hirap, kung kaya't kailangan ng pagsuyo, wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin, magpakailanman. Ang aking buhay, maikli aking hirap, kung kaya't kailangan ng pagsuyo, wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin, magpakailanman.
So, yan po guys, ang isa sa mga favorite po na kanta po ng aking ama. Ayan. So, talagang tagal ko na po siyang hindi kinakanta. Bihirang-bihira na lang po talaga. Yan. So, iba-iba po kasi nung kabataan po natin guys. O, diba? <laughs> Kabataan talaga. <laughs> Ayan. So, sunod ko lang po nakanta is Bisaya version. Ayan. So, wala naman yata ang Tagalog ito na version. Talagang Bisaya po ito. Hindi ko lang po alam kung may Tagalog version po ito. So, at dahil Bisaya po si Kindness, so, at gustong-gusto ko rin po ito na kanta noon. At isa rin po ito sa paborito po na kanta ng aking ama. So, ayan guys, ang susunod ko na mo po na kantahin ay Kinsa Siya. O ba? Kinsa man gyud daw. Oh. <laughs> Ayan. So, try natin guys. So, nung bata ko pa talaga to na ano, narinig ko na mga kanta yan. Tapos ngayon, try natin na kantahin guys. Alright?
Oh, di ba? <laughs> Kinsa Siya by Los Lorito. Alright.
Kudamhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kag laing nilalang, puli ka na ako. Kinsa siya, nganong nagluib ka? Kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako? Unsay anaa kaniya nga wala ako? Wa man ako'y pagkulang, gitugyan kong tanan. Pagkasakit handumon ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. Ug karon kamingaw ang mihari ning dughan, kay king gugmay mo mang gibudhian. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsalig ko, kay kasakit man di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kag laing nilalang, puli ka na ako. Kinsa siya, nganong nagluib ka? Kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako? Unsay anaa kaniya nga wala ako? Wa man ako'y pagkulang, gitugyan kong tanan.
Kinsa siya, nganong nagluib ka? Kinsa siyang gipangga mo labaw pa kanako? Unsay anaa kaniya nga wala ako?
Alright! <laughs> Tapos na guys! <laughs> So, ayan na guys. Tapos na po tayo guys sa pagkakanta. Paghandog ko po ng kanta sa mga ama. Ayan. So, sana nag-enjoy po guys. Lalo yung mga Bisaya dyan na papa ba? <laughs> Ayan. So, pagpasensyahan nyo na po guys kasi ang tagal ko na po hindi talaga na kumakanta. Ayan. So, kapag ganito lang po nasa bahay si Kindness, walang work, ayan. So, hindi kasi katulad noon na nag-aaral pa ako, nasa Pilipinas, minsan pumapasok ako sa mga live band, yan. So, puro kantahan talaga. So, ngayon naman, medyo busy na talaga sa trabaho si Kindness. Ayan. So, 8 to 10 hours ang work every day. So, minsan may Sabado pa yan. So, bihira lang talaga ako kumakanta guys. Ganitong araw, Linggo or Sabado, kapag may time, ayan po, nagkakaraoke si Kindness. So, siyempre parang may time rin po na may miss ko rin po ang pagbabanda. So, ayan guys. So, medyo nakalimutan ko na rin po yung ibang mga lyrics. Ayan. So, nakaano na lang po tayo ngayon sa karaoke. Alright? So, thank you po guys sa pagsubaybay. At please po, abangan niyo po yung aking susunod po na mga awitin po. Ayan. So, lalo na po sa mga in love dyan. Alright? Ayan po guys. So, happy, happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. Bye po!